Narinig mo na ba yung usap-usapan na baka daw katas ng E-Sabong ang mga mamahaling gamit ni Gretchen Barretto? Oo, hindi ito biro dahil mainit ang pangalan niya ngayon sa mga balita at social media. Ang daming nagtatanong kung may connection ba talaga ang mga mamahaling bag at alahas niya sa kinita raw sa E-Sabong. Pero ang tanong, normal lang ba na ganito karami at ganito kamahal ang mga gamit ng isang artista? O baka may ibang pinagkukunan ng budget ang mga paandar ni Tita Greta? Tara, silipin natin kung anong meron sa mga bag at alahas niya at bakit ito naging sentro ng intriga. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung titingnan mo si Gretchen, hindi lang siya basta social kundi ibang level talaga. Sa mga nakita naming post niya, palagi siyang may suot na designer bag, tapos may kasama pang perlas na parang kay bigat. Isa sa pinakanapansin namin ay ang Hermes Kelly bag niya. Para sa mga hindi masyadong pamilyar, ang Hermes Kelly ay isa sa pinakamahal na bag sa buong mundo. Hindi ito basta nabibili sa mall. Yung presyo ng isa, halos six hundred thousand pesos agad. At kung limited edition o gawa sa espesyal na materyales, umaabot pa ito ng milyon. Pero hindi lang bag ang kabog, trademark na rin ni Gretchen ang mga perlas niya. Yung tipong necklace na sobrang haba, minsan parang abot bewang na. Sabi nga ng iba, kahit nasa bahay lang siya, nakapintasan pearls pa rin siya. Sa nakita naming info, galing daw sa isang mamahaling brand na tinatawag na iJeweler ang mga alahas niya. Ang isang perlas lang na pendant, nasa two hundred thirty-nine thousand pesos na. At yung suot niya na mahaba-haba na kwintas, aabot daw ng three point three million pesos. Oo, isang kwintas lang yon. Ngayon, dito na pumapasok ang tanong. Paano nga ba niya nakakaya bumili ng ganito karaming mamahaling gamit? Dati pa naman siyang kilala sa pagiging glamorosa, pero ngayon parang dumoble bigla. Kaya ang iba hindi maiwasang pagdugtong-dugtungin ang panahon na naging mainit ang E-Sabong at ang panahon na sunod-sunod din ang pagpapakita niya ng mamahaling gamit. Hindi man kumpirmado pero syempre usap-usapan pa rin. Pero kung kilala mo si Gretchen, alam mong hindi bago sa kanya ang mamahaling bagay. Matagal na siyang kilala sa pagiging maarte, elegante at palaging nakaayos. Kaya kahit wala nang e-sabong issue, talagang pasok siya sa world ng mayayaman at sosyalera. Pero aminado tayo, iba ang dating ngayon, mas madami, mas mahal, at mas bongga. Ang tanong ngayon, ilang milyong piso na ba ang nasa loob ng closet ni Gretchen Barretto? Kasi kung iisipin mo, sa dami ng Hermes bags niya, parang mas mahal pa yung koleksyon niya kaysa sa isang condo unit sa B G C.
Grabe talaga, hindi lang basta collector si Gretchen at talagang isa siyang certified Hermes queen. Habang nag-scroll kami sa I G ni Miss Greta, obvious na obvious na paborito niya talaga ang Hermes, lalo na yung Birkin at Kelly bags. Iba't ibang kulay, iba't ibang size, at iba't ibang texture. Parang hindi na lang gamit kundi art piece na rin ang bawat isa. Ayon sa nakalap naming info, karamihan sa bags niya ay nagsisimula sa presyong seven hundred thousand pesos pataas. Pero depende pa yan sa materyales, kulay at kung saan binili. At hindi lang yan, hindi lang siya stick sa regular leather. May nakita rin kaming Hermes Birkin na gawa sa ostrich leather. Isa kulay orange, isa medyo hindi malinaw ang kulay, pero kita naman na pareho silang exotic type. Ang ganitong klase ng bag, umaabot ng one point two million pataas ang halaga para ka nang bumili ng second-hand na sasakyan sa isang bag lang. Pero ang pinaka nakakabigla sa lahat, meron din siyang Hermes Crocodile Leather Collection. Oh, yung croc na klase na literal na milyon agad ang presyo. Base sa mga nakita namin, may dalawa siyang Birkin Croc at dalawa ring Kelly Croc. Red, black, at may isa pang kulay na mahirap i-identify, pero isang tingin mo pa lang, alam mong hindi basta-basta ang bag. May ilan pang tanong kung ito ba ay crocodile o alligator leather dahil halos magkamukha ang pattern, pero alinman doon ay pareho silang mamahalin. Alam niyo ba kung magkano ang isang brand new Hermes Kelly in crocodile leather? Nasa three point five million pesos na agad. Oh, isang bag lang yon. Parang hindi na bag kundi business capital na ang katapat. At mukhang hindi lang isang piraso ang meron si Gretchen, baka nga doble o triple pa sa nakita natin sa Instagram. May isang part pa nga sa I G stories niya kung saan napascreenshot ang ilang fans sa pasilip ng closet niya. Sa bandang likod ng video, may mga orange boxes na may mga Polaroid photos na nakadikit sa labas. Ayon sa mga Hermes collectors, ginagawa yon para alam agad kung anong bag ang laman ng box. Ibig sabihin, bawat box may kanya-kanyang label. At kung titingnan mong mabuti, isang hilera pa lang yon. May mga nakatago pa sa ilalim at may mga hindi pa nakadisplay. Ang dami. Kaya sa dami ng nakita namin, posibleng nasa higit thirty Hermes bags na ang nasa koleksyon ni Gretchen. At kung ia-average mo ang price ng bawat isa, hindi ka na magugulat kung aabot sa fifty million pesos ang kabuuang halaga ng mga ito. Kung akala nyo bags at perlas lang ang meron si Gretchen Barretto, teka lang, may pasabog pa siya. Kasi hindi lang siya may koleksyon ng mamahaling handbags, meron din siyang maleta at trunk collections na mas mahal pa minsan sa buong biyahe ng isang pamilya. Oo, hindi ito simpleng maleta lang ha. Yung tipong pang check-in lang sa airport? Hindi. Ang kanya, collector's item na at social pa.
Sa isang silip sa kanyang travel essentials, makikita ang mga nakastack na Louis Vuitton trunks. Hindi lang isa, kundi parang tower ng mamahaling maleta. Yung tipong pang-display na sa museum, hindi na para ihagis-hagis sa baggage counter. Alam niyo ba na ang isang Louis Vuitton trunk niya ay nagkakahalaga ng five hundred thousand pesos? Isipin niyo yon, kalahating milyon para lang sa lalagyan ng damit. Pero hindi dyan nagtatapos. Sa ibabaw ng mga trunks na yon, may isa pang special piece. Isang Louis Vuitton beauty case. O tinatawag rin minsan na poultry case. O kahit makeup lang ang laman niyan, ang presyo? Nasa three hundred thousand pesos na agad. Talagang kahit lipstick at foundation niya, kailangan naka-luxury box din. Siyempre, Gretchen yan. Tapos eto pa. Sa lahat ng nakita namin, pinakatumatak ay yung Goyard Vespa Blue custom-made suitcase niya. Isa to sa mga luxury brands na hindi basta-basta available kahit may pera ka. Kailangan i-order pa at minsan may waiting list pa. Yung kay Gretchen may nakalagay pang initials na G B na talagang para sa kanya. At meron ding isa pa para sa anak niyang si Dominique na may D C na initials. Gawa talaga para lang sa kanila. Ang presyo ng Goyard na yan as of twenty fifteen, nasa seven hundred thousand pesos pataas na. At dahil custom at rare color pa ang blue, malamang mas mahal na ito ngayon. F Y I na lang, ang Goyard ay kilala bilang isa sa pinaka-private na luxury brands. Hindi sila nagpapatalo sa L V, pero mas underrated. Hindi sila nag-a-advertise masyado kaya hindi lahat alam kung gaano siya ka-premium. Isipin mo yan, may mga tao na nagpaplanong bumili ng lupa pero si Gretchen may mga maletang kasing halaga ng lupa. Pero kung yun ang nagpapasaya sa kanya at kaya naman niya, aba, edi go lang, walang masama sa pagiging glam kung galing sa sipag, tiyaga o kung may karapatan ka talagang gumastos ng ganun. At kung titingnan mo yung mga photo at videos niya, hindi lang ito trip-trip lang. May theme, may style, at laging pasok sa high-class na aura na kilalang kilala na ni Gretchen. Kahit travel mode, laging pang red carpet ang datingan. Siguro kung magbakasyon siya sa Balesin o Paris, hindi lang basta pack and go, kundi pose and go with luxury. At ayan na nga, kung bag at maleta pa lang ay umaabot na ng milyon, paano pa kung buong koleksyon niya ang bibilangin? Ibang level talaga ang lifestyle ni Miss Gretchen Barretto. Mula accessories hanggang travel essentials, lahat yayamanin. At dahil lumabas ang pangalan niya sa issue ng e-sabong, mas lalo tuloy napansin ng mga tao ang sunod-sunod niyang pagpapakita ng mga mamahaling gamit. Hindi maiwasang isipin ng ilan kung may connection ba ito o sakto lang talaga ang timing.
Ngayon, ikaw, kung bigla kang nakatanggap ng malaking halaga gaya ng perang umiikot sa E-Sabong noon, gagamitin mo rin ba ito sa luxury items tulad ng Louis Vuitton trunk o Goyard luggage? O mas pipiliin mong ipunin o ilaan ito sa mas practical na bagay? Drop your thoughts sa comment section below. At kung na-enjoy nyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.